Troy Taroks.
At yan, mga ka-Troy Taroks, magandang umaga. Panibagong ano na naman tayo ngayon, panibagong vlog na naman tayo. At ngayon ay araw ng Linggo at ngayon yung araw ng ano, palaspas.
At siyempre, para magpa-bless na rin tayo sa ating mahal na Panginoon at yun naman ang importante, di ba, yung ma-bless tayo. Kasi nga napakahalagang araw ngayong araw na ito. Nandito pa pala nga ako sa labas kasi ang hirap pumasok doon sa loob, siksikan, ang daming tao sa loob. Kaya hinihintay ko na lang muna na matapos yung mga ibang magpa-bless doon para pag maluwag-luwag na, tsaka ako papasok. Pero kung hindi naman ay papasok na rin ako mamaya doon para ano, sumingi na rin siguro. Kaya hintay-hintay na lang. At nandito na nga pala tayo sa loob at hindi na ako nakapaghintay kasi nga habang naghihintay ako kanina dun sa labas ay padami ng padami yung mga dumadating na pumapasok, kaya pumasok na rin ako dito sa loob ng simbahan. At tignan nyo naman, oh, ang daming tao at ang daming nakahawak ng kanilang mga palaspas. Ayan. At sabi naman kanina ni Father na sa mga nasa harapan, kapag tapos na silang mabendisyonan ng holy water ay pwede na rin silang lumabas para yung mga ibang nasa likod naman ay makaabante na rin dun sa harap para sila naman ang ano, maanuhan ng holy water. Kaya ito, naghihintay na lang ako kasi madalian lang naman ito. Kapag tapos na yung mga nasa harapan, eh, mamaya ay maluwag-luwag na rin. Kaya ano, hintayin ko na lang. At yan nga, tignan nyo, ang gaganda pa ng mga ano nila, palaspas nila. At yan nga, mayroon pala si Father dito na nag-ano din, nagwiwisik ng holy water. Kaya ano, dito na lang tayo, at least nandito na siya sa tabi natin, hindi na natin kailangan pumunta pa dun sa harapan para pumila. Pagkatapos na rin natin dito na mawisikan ay lalabas na rin tayo para hintayin na lang yung susunod na misa at magmimisa pa tayo kasi nga ang naabutan ko na lang dito ay yung itong malapit lang matapos yung misa. Pero sabi na naman nila, pwede daw nang magpaano, magpabendisyon.
Bago ano, bago magmisa ulit sa susunod para kahit na pag ano na mamaya eh hindi na natin kailangan magpa ano pa.
Nagtitinda ng mga ano,
At yan na nga, at tapos na yung nadatnan kong misa at papauwi na yung mga tao. Kaya lumabas na muna ako para palabasin muna sila para pag konti na lang yung tao doon sa loob, tsaka ako papasok. Yan yung mga nagtitinda ng mga ano, ng mga palaspas doon sa labas. Yan. Tingnan niyo naman yung mga ano, kung gaano kadaming tao ang dumalo sa Palm Sunday ngayon. Yan.
Ito, isang manan.
Punta doon sa harapan para tingnan kung
Oo, yan.
Ano na, kung konti na yung tao sa may gitna. At nandito na nga tayo sa harapan ng aming simbahan. At yan, akala ko konti na lang yung tao. Yun pala ay marami pa. Mayroong lumalabas at mayroong dumadating. Buti na lang at pumunta na tayo dito at parang may naabutan pa tayong ano, nagbibendisyon ng ano dito, ng holy water. Kaya dito muna tayo para pag ay magmimisa pa pala si Father bago siya magbigay ng ano, holy water. Kaya hintayin ko na lang para pagkatapos niya mamaya, eh, malapit tayo sa kanya at mawiwisikan ulit tayo ng holy water. Ayan, Father, tayo tumahimik muna tayo para ano, para magbigay galang kay Papa Jesus kasi mag-ano sila muna, magpi-pray muna. Ayan.
Dear brothers and sisters, since the beginning of Lent until now, we have prepared our hearts by penance and charitable works. Today we gather together to herald with the whole Church the beginning of this celebration, our Lord's Paschal Mystery, that is to say, of His Passion and Resurrection. For it was to accomplish this mystery that He entered His own city of Jerusalem.
Therefore, with all faith and devotion, let us commemorate the Lord's. Almighty and ever-living God, sanctify these branches with your blessing, that we who follow Christ the King in exaltation may reach the eternal Jerusalem through him, who lives and reigns forever and ever. Bayat iti panagkanta ti choir iti entrance song, blessan mi dagita palaspasyo iti holy water.
At tapos na ngang magdasal si Father at tayo magpapabendisyon uli para sa ganun naman ay maanuan ulit tayo ng holy water. Ayan. Ayan, at nag-uumpisa na si Father mag ano ng holy water sa amin. Maraming salamat, Father. Maraming salamat, Papa Jesus, sa blessings na lagi niyong binibigay sa amin na kahit na gaano kahirap ang mga pagsubok na dumadaan sa amin ay nakakayanan pa rin namin kahit paano kasi alam namin nandyan ka na laging nakagabay.
Yan. Hati na kayo doon sa 50. 25 kayo. Uy, yan muna. At least pareho kayong ano, may kita.
At tapos na nga tayong magsimba at tayo uwi na, pero bago niyan ay bibili muna tayo ng bulaklak para meron tayong mailagay doon sa ano, doon sa grotto, doon sa bahay kay Mama Mary.
Oo. Eh, mga batang nagtitinda ng mga, ito yung ano, bayad, hati na kayo, 25, bahala. O sige, tagti 30 na kayo.
Ayan. Bilib na bilib ako sa mga batang to kasi batang-bata pa lang marunong nang maghanap buhay. Yan ang mga bata, marunong nang tumulong sa mga magulang nila.
Ito yung bayad. 5 pa. Ayan, tagti 30. Plastic niya, ah.
So, nagaganda pa ng mga paninda nila, oh. Fresh na fresh na mga bulaklak. At yung nakikita ninyo, ayan yung Plaza de la Virgen namin. Dati nagiba yan nung lumindol. At merong isang namatay dyan. Ayan. 19, hindi ko na matandaan kung anong 19 yun. Basta anong may dumating na malakas na lindol dito sa amin. At lagi kami naapektuhan. Yan yung simbahan namin. At nandito ako sa tapat ng munisipyo namin at saka dito sa may Museo Iloco namin. Ayan yung museum namin dito sa Agoo. At yan, nakatutok na yung kanyon sa akin.
At yan, mga katroy taroks, at tapos na tayong magmisa at saka mag-ano ng palaspas at nandito na tayo ngayon sa may sasakyan. At pupunta tayo ng ano, ng palengke para bumili ng malulutong ulam kasi walang ulam dun sa bahay. Yan. Nagsawa na daw sila sa barbecue kasi nga kapag nagtitinda kami, yung mga natitirang di namin matinda, yun na lang yung niluluto naming ulam namin sa gabi. Kaya nagsawa na rin sila sa kakakain ng barbecue ngayon. Mamamalengke ako para bumili ng ano, ng mauulam. Sige, hanggang dyan na lang muna, hanggang sa mag-update na lang ako mamaya. Okay. Yan, mga katroy taroks, at nandito na nga tayo sa bahay at nakapamili na rin tayo ng ating lulutuin para sa pananghalian. At ito yung ano, ito yung binili ko. Meron na akong nabiling gulay. Ayan yung gulay. Tapos ito yung karne. Karne ng baka, yung ribs. So si Lynn na ang magluluto niya kasi lalaba pa ako. Yan. At yan na nga, mga katroy taroks, kailangan ko na rin magpaalam at sana yung mga subscribers ko at saka viewers ko ay nandyan pa rin kayo at huwag kayong magsasawang manood sa mga ginagawa kong videos. Maraming salamat at magsa-sign off na ako.